Lutasin ang pangunahing krisis tulad ng krisis sa pagkain at kahirapan.
Dapat ang pabahay ay serbisyo at hindi negosyo.
Gutom na gutom na ang mga Pilipino. Kilusan para sa Pambansang Demokrasya naglunsad ng kilos protesta sa araw ng SONA. Krisis sa pagkain at kahirapan para sa aming mga mangingisda. Nais namin iparating sa Pangulo, ayon kay Pablo Rosales ng Pangisda Pilipinas. Nagtipon-tipon ang iba't ibang sektor ng mangingisda na nais namin marinig sa ikatlong SONA ng Pangulo ang aming kahirapan dahil sa tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo ng bilihin. Patuloy ang kahirapan at kagutuman dahil sa ating pamahalaan na di nakatutok sa problema ng pagkain, trabaho at kalikasan. Ang pinagkakabalahan sa ngayon ay ang paghahanda sa pakikidigma sa West Philippine Sea. Totoo na problema namin ang nagaganap sa West Philippine Sea, pero di namin gusto na mangyaring solusyon ay masira ang aming hanap buhay o umabot sa digmaan. Di namin gusto nakikialam ang Amerika sa pagresolba nito dahil alam namin na mabubulig lamang kami sa kapahamakan dahil ang Estados Unidos ay nasa likod ng gulo natin sa West Philippine Sea. Ang gusto po namin ay pag-usapan sa diplomatikong paraan ang West Philippine Sea at ituring na West Philippine Sea ay communal fishing ground tulad ng mga nakaraang kasaysayan sa iba't ibang karatig bansa sa Asya ay magkakasama, magkakaibigan at na nagkakatulungan habang pare-parehong nangingisda sa West Philippine Sea. Nagsagawa ng kilos protesta ang Kilusan para sa Pambansang Demokrasya kasama ang Pangisda Pilipinas at iba pang mga grupo sa ikatlong State of the Nation Address o SONA. Sila ay nagtipon-tipon sa Recto ngayong araw. Sa araw na ito ay ipapahayag ni Pangulong Marcos Junior ang kanyang mga nagawa at balak gawin ayon sa hinabing imahe niyang Bagong Pilipinas, habang ang nasabing kilusan ay magsasagawa ng malikhaing kilos protesta upang ipahayag ang kanilang saloobin sa mga nangyayari sa ating bansa. Mula sa isyong usapin at implementasyon na kinaharap ng ating bayan sa pagtaas ng presyo ng pagkain, pabahay, sahod, batayan serbisyo, edukasyon, benepisyo ng mga guro, ekonomiya at pangkabuhayan ng ating mga kababayan.
Kasunod nito ay nagsagawa sila ng isang programa upang maiparating ang kanilang mga hinaing at panawagan sa ating Pangulong Bongbong Marcos Junior sa kanyang ikatlong SONA. Nanawagan din kami sa pamahalaan na gamitin natin ang ating sariling batas sa paggamit na ipatupad ang proteksyon para sa West Philippine Sea sa pamamagitan ng pagbabawal ng paggamit ng mapanirang paraan ng pangingisda at pagbabawal sa sinumang mangingisda na lumalabag sa ating bansa. Kailangan natin itong gamitin sa pamamagitan ng mapagkaisa, mapagkaibigan at mapagtulungan ang patakaran sa paggamit ng likas ng yaman ng West Philippine Sea. At gayon din sa panayam natin kay Ginoong Vicente Alban ng grupong Lupa Pilipinas. Kanyang inilahad ang hinaing ng mga maralitang Pilipino. Ayon sa kanya, kaya po kami ay naririto dahil sa pambansang pabahay na four P H ng Pangulong Marcos. Hindi kami magiging bahagi nito dahil ang kailangan po doon ay may trabaho at mayroong pag-ibig, G S I S at may formal na hanap buhay. E alam naman natin ang mga mahihirap na Pilipino ay mga informal ang pamumuhay, kaya't di nila kakayanin ang singil ng pagbabayad nito na kung saan ang magpopondo ay ang mga pribadong bangko at mga developer na pribado. So wala tayong maaasahan dito talaga at dahil ang katangian nito ay malalaking negosyante. Gutom at naghihirap na ang taong bayan dahil sa tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo. Habang palaki ng palaki ang korupsyon sa gobyerno, sigaw ni Attorney Virgie Suarez ng Kilusan para sa Pambansang Demokrasya para sa kanilang mga panawagan mula sa grupo ng mangingisda, maralitang Pilipino, mga kababaihan, mga kabataan, mga guro, mga manggagawa at iba pang mga grupo na lumahok dito para sa pakikisimpatya at panawagan sa ating Pangulong Bongbong Marcos para sa ikatlong SONA nito. Mula sa Recto, Manila, ito po si Bona Grace na nag-uulat para sa Bagong Henerasyon News T V.